Ang gikabalak-an karon, matud pa nila nga ang budget, no, dili matagaan sa nasyonal. Unsay reaksyon nato?
Um, I think more than enough ang uh, budget uh, sa Davao City uh, nato para magpadagan og mga proyekto ug mga programa dinhi sa atoang syudad. In fact, when I was mayor, dili ko nagapangayo og projects uh, sa sa congressman man or sa senator. Ang ang D P W H, ginapasagdan nako sila kung unsa ang ilahang uh, mga proyekto. And we were able to really uplift the lives of um, Dabawenyos at the time. Uh, and napataas nato ang ranking uh, sa syudad sa Davao. Uh, we were number number ano tayo? four three. Nakalimutan ko. four. Number four. Number four tayo nationwide in terms of uh, competitiveness. Nabayaran natin lahat ng uh, utang natin. Um, we were number eight as uh, richest uh, city in the country. Um, at the end of my term, nagawa natin na maging insurgency free. And lahat yon, uh, wala tayong hiningi sa congressman man or sa uh, senators.